So, ayun guys, ito na yung inaantay nyo. Gagawa na tayo ng ice. Three weeks din tayo di gumawa ng ice guys. So, ngayon gagawa na tayo. Naghugas na ako ng kamay ko. Siyempre, dito ulit tayo sa poso guys, maghugas ng kamay. Same ano pa rin tayo. Same yung gawa. Press again and then lagay ulit natin. Ayan. Tagal rin tayo di gumawa ng ice. So, ayun guys, nakagawa na tayo ng isa. Ayan. Okay. Gawa ulit tayo. Ayan. Press ulit natin. Mm. Dalawa. Oh. Okay, nakadalawa na tayo guys. Mm, ganyan. Iikot nyo muna tapos i-press nyo para mas madami yung malalagay na tubig. Ang hirap i-ano guys, igalot. Madulas yung kamay ko. Oh, nakatatlo na tayo. Ayun, pang-apat na to guys. Mm. Ayan. Mas-circle na siya. Ayun, naka-apat na tayo guys. Nakakamiss rin gumawa ng ice guys. Kasi lagi kasing umuulan dito sa amin. Mm. Ayan, nakalima na tayo. Yun. So, last na to guys. Yan. Yun guys, nakagawa na tayo. So, yan lang guys. Bye-bye. See you again. Suggest kayo guys kung anong content pa yung i-content natin kasi para magawan natin. So, ayun. Dito na rin ako siguro maliligo guys. Bye-bye.